Yun guys, welcome back again sa vlog ko. Ngayon, nagkasundo ang mga tao dito or kami tatlo na mag-umagahan sa Bida Ang Saya. Kaya samahan nyo kami mamaya. Ngayon nandito pa kami sa bahay eh. At alam nyo ba, ang gagawin ko ngayon sana is eto. Eto. Mag-e-edit sana ako ng video. Kaso, yun nga, nagkaayaan mag-umagahan sa labas. Kaya, mamaya na yan. Mamaya na muna yung video yan. <laughs> Ang siya. Sige, hanggang dito na muna. Kita-kits mamaya. Oh, yun na nga guys. Oh. Papunta tayo sa Jollibee. Nandito kami sa labas. Kasama ko si Ching. Yan, mag-uumagahan kami sa Jollibee. Ayun, naglalakad na tayo. Oh, pakita ko sa inyo kalsada ng Dubai. Sa Rigga Metro. Yan. Naglakad lang naman kami. Malapit lang naman ang Jollibee dito eh. Bida ang McDo. <laughs> Ano, oh, ito yung kalsada. Oh. Yan.
Ha?
Sarado?
Oo.
Tara. Ayan oh. Mary Brown. Pero doon tayo sa pagkain sikat ng mga Pilipino sa Jollibee. Oh. Hardee's. Tapos syempre ang sikat na KFC. Pero sabi ko nga, doon pa rin tayo sa paborito ng mga Pilipino. Ang panglasang Pinoy, Jollibee. Oh, may camel. Tsaka kabayo. Sipahin nga ng kabayo yan. Lapas Batchoy. Sarap kaya dyan.
Kumain na tayo dyan eh.
Ah, oo nga pala, no. Denise. Pero syempre nga, doon tayo sa paborito ng Pinoy, Jollibee.
Lapit na tayo sa Jollibee. Oh, yan na. Meron pa ang Papa John's. Pero nga, doon pa rin tayo talaga sa Jollibee. Ito na, dito tayo. Papasok na. Ito na tayo.
A few inches later.
Yun na oh, naka-order na tayo. Oh, may brownies. At dalawang manok at spaghetti. Si picture. Meron pa yan oh, Sunday. Yun. Kain na tayo. Kain na na.
Wow, ang sarap-sarap.
Bida ang sarap sa McDo. Jollibee.
Gutom kami.
Gutom na ako. Parang kanin.
Ulo. Ano naman tayo?
Siyempre, magkakamay tayo. Di uso ang kutsara. Nga pala, may kamay ako. Meron naman akong alcohol. Ito oh. Lagi akong may baong alcohol.
Ba't hindi ka nag trabaho?
Yung Pilipinas ako nag-apply ako sa mga ganyan. Naka, wala. Walang tumanggap.
Bakit?
I don't know. Baka tanga. Alam mo yung interview ay 10 kayo.
Hmm.
Final interview.
Hmm.
Nung after kinabukasan yun, nung tinignan ko yung listahan eh, ako yung hindi natanggap. Yung siyam natanggap. Nag-apply ako na sa Greenwich. May backer pa ako yun ha, yung manager.
Hmm.
Pero sabi niya nga, hindi daw siya nag-i-interfere sa mga nag-apply.
Hiring.
After na yun, nadismaya na ako yun. Hindi na ako nag-apply-apply sa mga fast food. Nag-tricycle driver na lang ako. Wala akong naging trabaho like yung may company.
Hmm.
Wala akong naging trabaho ganun. Pinakaunang trabaho ko talaga, tricycle driver.
Bakit ka nag-decide na mag-abroad na lang?
Yung sininang namin.
Ang sabi?
Sininang tsaka yung kapatid ni Mama, yung si Auntie Len.
Ang sinabi?
Yung pamangkin kasi na ano, pamangkin o yung family friend, nandito. Inalok na
Kunin ka.
papuntahin ako dito. Tapos, sila muna yung gagastos. So, nangutang din ako. Pero kung di ako nagpunta rito, tricycle driver pa rin ako. Hindi kita nakilala. Kaso matagal bago tayo nakilala.
Yeah. <laughs>
Unggoy! Ilan taon na ba tayo?
Na?
Oh, 2 years na.
Hindi mo alam.
Oh, di ba? Mahigit 2 years na eh.
Oo.
Nakita mo nagloko ako? Oh.
Hindi ka na.
Sabihin mo.
Ay, oo.
Ayan.
<laughs> Iniwalayan mo pa nga ako eh.
Hmm?
Abnormal ka. Ikaw pa nakipaghiwalay.
Hindi ko yata alam yun.
Hmm? Di mo alam yung iniyakan kita? Ha? Sa birthday mo? Ay, pagbalik ko pala.
Hmm.
Pasko pala yun. Suntukin kita eh. Hoy, bad.
Ah.
Sabi mo, ayaw mo na.
Ah.
Tapos iniyak-iyakan kita, unggoy ka.
Oh, nandito pa rin tayo, di ba? So, we're meant to be.
<laughs>
Meant to be.
Ubos! Ang sarap. Bida ang sarap talaga sa McDo. Hindi, joke. Jollibee, oh. Ito pa nga, oh. Oh. Ayan siya, oh. Tatak Pinoy. Bagay na bagay ito kay Pilipino Wanteras sana eh. Tatak Pinoy. Jollibee. Hi. Maraming maraming salamat. At hanggang dito lang ang vlog na to. Kita-kits ulit sa susunod na mga vlog ko. Alam nyo na. Pa-like at subscribe na rin. Babush! Bush!